Mga Reeltokers, good morning po sa inyong lahat. Tara, samahan ninyo ako sa lakad ko today. Ngayong araw na ito ay papunta nga po ako ng Bulungan Market. Ang Bulungan Market po ay fish port ng Parañaque City. Time check po, umalis po ako niyan ng 5 o'clock in the morning. Pero late na po ako niyan para sa Bulungan Market dahil sa mga oras na yan ay talagang iilang isda lang po ang aking mapipili or mabibili. From Field Residences, sumakay po ako ng jeep na ang signboard ay Kabihasnan Palengke. Minimum fare lang po yun, 13 pesos. Then pagbaba ko ng Kabihasnan Palengke ay tumawid po ako ng kalsada. Then binaybay ko ang eskinita niyan. At dyan nga po, makikita ninyo yung mga tao, sila po ay galing na po ng Bulungan Market. Pagkabaybay ko ng eskinita, kumanan lang po ako. Then dire-diretso po. At ayan po ang Bulungan Market. Sabi ko nga po sa inyo, mga ka-Reeltokers, malaki po ang matitipid natin kung sa Fishport tayo or sa Bulungan tayo mismo mamimili. Tulad na lang po ng tilapia niyan, 130 lang po ang per kilo. Ang kanilang tambakol, any sizes, 180 per kilo. Ang pampano, 330 po per kilo. Ang kanilang hipon, 380 naman po per kilo. Ang kanilang baby pusit ay 180 per kilo. Ang kanilang bangos na hindi boneless, any sizes, ay 180 per kilo po. At dyan nga po, ang kanilang pusit na ganyang klase ay 220. Ang galunggong nila ay 230. Ang kanilang alumahan ay 200 pesos naman po per kilo. At dyan nga po, nagpa-boneless ako ng medium size na bangos, 180 po yon, 2 pieces. Then, inabot na po ako niya ng 7 o'clock in the morning at naisipan ko naman pong pumunta ng kabilang side o sa kabilang ng palengke para mamili ng ilang gulay at prutas. At dyan nga po, nakita ko ang star apple at napagtanungan ko kung magkano ang per kilo, 150 daw po. So, mahal po iyon. Then, napagtanungan ko at na-compare ko kung magkano ang isda sa palengke na yan ng Kabihasnan at sa Bulungan. Yan nga po, tulad ng tambakol nila, 240 po ang per kilo. Ang pampano nila ay 400 per kilo naman po. Ang kanilang bangos na hindi boneless ay 200 plus po. So talagang malaki ang pagkakaiba ng presyo ng normal na palengke sa Bulungan po. So yan naman po, naisipan kong mamili ng gulay at prutas dyan. Yan nga po ay pauwi na po ako niyan ng Field Residences. Sabi ko nga po sa inyo, mga ka-Reeltokers, kapag ganong oras na kayo pumunta ng Bulungan, ay talagang iilang isda lang po ang mapipili nyo or mabibili nyo. Tulad ko po, hindi na po ako nakapamili ng hipon kasi wala na pong ibang mapagpipilian kundi yun na lang pong hipon na nakita nyo sa video. Sa pusit po, yun na lang din po ang natira. Ayoko naman po ng isang klase, yung sobrang laki. So yun lang po, mga ka-Reeltokers, maganda kung maaga tayo pupunta ng Bulungan po para marami tayong choices po.
Ingat, Oo, magaan na to. Good morning po. Ayan, maganda nagpapaaraw si Bibi. Pero usog, ay, smiling face in the morning. Para usog, para usog. <laughs> Bye-bye. Good morning, Fidel. Good morning, Be. Hey. Hey, guwapo.